Ngayon ay maliligo kami sa nag-iisang ilog sa Baguio City, ang Baguio Gold River.
Ang ilog na to ay nag-iisa na lang sa Baguio. Itong ilog na to ay nagko-convert sa Benguet papuntang Baguio hanggang sa pababa na siya ng pababa. At ito na lang daw ang bukod tanging river dito sa may Baguio City. At sinabi sa amin ng may-ari ng The King's Cabin na kami daw ang pinakakauna-unahang vlogger na nakapag-document netong river na to dito sa Baguio City.
Paano nga ba namin nahanap itong ilog na to? Tara, ipapaliwanag ko sa inyo ang buong nangyari. Nagrent kasi kami sa pinakamurang cabins dito sa Baguio City, ang The King's Cabin. Nagrent kami dito dahil gusto naming maranasan ang kakaibang experience. Dahil dito sa The King's Cabin ay puro mga kabundukan lang ang makikita mo. At higit pa doon, sobrang ganda ng cabins na ito at mura lang kaya kami dito nagrent. At pagdating namin sa The King's Cabin ay nakausap namin ang may-ari nito. Meron daw malapit na ilog dito sa cabins nila at nag-iisa na lang daw ito sa buong Baguio kaya na-curious kami. Sinamahan kami ng owner na pumunta sa ilog na to para matour niya kami.
So yung mga kaibigan, lumabas na muna kami dahil itutour kami ni Sir. Ay, si Sir. Itutour niya kami dito sa nag-iisang river sa Baguio City. At ngayon, kahit sobrang lamig, maliligo tayo. Na tingnan natin kung kakayanin natin yung lamig dito.
5 minutes away lang ang ilog sa The King's Cabin kaya walking distance lang ito.
So yung mga kaibigan, pababa na tayo. Ayun, oh. Naririnig ko na ang tawag ng tubig.
Bago kayo makarating sa ilog ay may madadaanan muna kayong hanging bridge dito.
So yung mga kaibigan, dadaan tayo sa may hanging bridge ng Baguio. Ayun, oh. Solid man. Puting-puti. <laughs> Huh? Uy, uy, go. <laughs> Hindi ako kasi <laughs> gumagalaw talaga. Pang one way lang, oh. Gagi man. Lalim, tol. Isang mali hawak na cellphone, hulog. What? What the hell? Yan. Ano kasi mauga, tol. Nakakatakot. <laughs> Yung mga kasama ko. Solid na experience, tol, man. Tol, tingnan mo. Solid. Nakakatakot siya, pero yung alam mo yung mag-e-enjoy ka. <laughs> Kailangan na talaga nakahawak ka na maigi sa cellphone mo kasi mahuhulog talaga, tol. Ngayon.
Pagtapos naming dumaan sa hanging bridge ay bababa na kami sa ilog para makaligo na.
So yung mga kaibigan, tapos na kami sa may hanging bridge ngayon. Bababa na kami dito, ayun, oh. Babaan papunta sa may river. Madulas man. Kailangan may hawak ka, tol. Oh. Ito yung daanan, no? Di ba? Adventure talaga. Tignan mo. <laughs> <laughs> Kailangan alalay ka lang kasi madulas. Ayun na. Gagi, tol. Wow! Woohoo! Eh, man, nandito na kami. Gagi, malamig. Wow! Ah!
Naglakad pa kami sa ilog dahil doon pa daw sa kabila yung magandang pagliguan.
Woohoo! Malamig, man! <laughs> Okay, mga kaibigan, naglalakad kami dito. Extreme! Kailangan lang alalay lang, wag yung tapak marino. Dapat yung ano lang, ayun si Sir, tinan nyo. Oh. Chill lang. Ang linaw ng tubig, tol. Ayun, oh. Ang linaw ng tubig.
Lumipat kami sa mas malalim na part ng ilog para makaligo kami ng maayos.
So yung mga tol, dahil nandito na tayo ngayon, mag-ubad na tayo para makaligo na tayo. Ang oras natin ngayon mga kaibigan ay 6:30. Kaya talagang preskong-presko yung tubig dito. Pero masarap rin naman siya sa katawan. Nakadepende lang sa tolerance ng katawan mo kung malakas ka ba sa lamig. Pero susubukan natin para malaman natin kung gaano kalamig yung ilog dito sa Baguio City. Sa Baguio ka na, maliligo ka pa dito sa ilog. Napakalamig yan man.
Hinubad ko na yung suot kong damit para makaligo na ako.
So yung mga kaibigan, bababa na tayo. Woo! Di ko alam kung kakayanin ko to, malamig to man eh. Oh! Gagi to, lamig. Oh, oh. Uy, gagi, lalim. Uy, uy. Gagi. Ang lamig man! Ah! Ah! Gago, gago, gago. Gago. Gago, lamig. Ah! Ah! Parang sinasaksak yung katawan ko man, ang lamig. Woo! Tangina, inaagos pa ako. <laughs> Lublob natin yung ulo natin, ha. <laughs> Gago man, ang lamig man! Oh. Oh. Gago yun, tsinelas ko. <laughs>
In-enjoy ko na muna ang pagligo dito sa ilog ng Baguio dahil sobrang sarap talaga sa pakiramdam. Habang naliligo kami ay pinagtripan ako ng mga kasama ko dahil hinubad nila yung short ko.
Tara na, tol, tara na, tara na, tara na. Tara na, pabaya mo yan, tara na. Tara na, pabaya mo na yan dyan. Tara na. Hindi na kami to.
Gago mo na. Wala ka dyan. Tara na. Hagis mo, ihagis mo. Up!
Pagtapos nila pagtripan na in-enjoy na lang namin ang pagligo namin sa ilog.
Kaya mga kaibigan, tapos namin maligo dito sa may ilog ng Baguio City. At uuwi na kami. Maraming maraming salamat sa napakagandang experience. Ilog ng Baguio.
Sa mga curious kung anong meron sa loob ng The King's Cabin, ay ipapakita ko sa inyo kung anong meron sa loob nito. Pagpasok nyo dito ay ang bubungad sa inyo itong napakagandang sopa ng The King's Cabin. Sobrang nakaka-relax dito umupo.
Solid tol. Isa rin to sa mga pinaka nagustuhan ko sa The King's Cabin, yung sala mga kaibigan. Kasi ma-enjoy mo eh. Ay no. Glass window tayo, ano tayo. Kitang-kita mo yung view sa labas. Ay no. Di ba? Tapos ganito pa kalaki yung TV oh. Di ba? Chill na chill ako. Ang ganda ng upo ko. Tapos ang laki pa ng TV tol.
Itong cabin na ito ay merong second floor kaya ipapakita ko din sa inyo kung anong meron sa taas nito.
So yung mga kaibigan, nandito tayo ngayon sa may second floor ng The King's Cabin. Eh, nandito yung bedroom. Ah, good for 5 person pag nandito kayo sa The King's Cabin. At meron pa doon isang ano, dito. Ay no. Di ba?
Wow! Meron ding mga pwedeng laruin dito sa loob ng The King's Cabin.
So yung mga kaibigan, nandito naman tayo sa may gaming area. Meron tayo ditong chess. Kung gusto nyo mag-chess, magdama, pwede. Tapos, marami pa dito. Ayan, mga yan. Tapos, meron tayo ditong ano, ayun no. Ganda maglaro dyan. Tapos dito, may dalawang upuan. Tapos, pwede kang mag-chill-chill dito, tol, oh. Diba? Maganda rin mag-chill, tol. Pupunta na tayo sa pinaka-exciting part dito sa The King's Cabin. Papakita ko sa inyo kung gaano ka-solid dito. Ta. Ayun, oh. Sheesh! Ito yung napaka-solid sa The King's Cabin, mga kaibigan. Yung labas niya. Kumbaga yung terrace niya, mga tol. Kasi kitang-kita mo yung napakagandang view, tol. Ayun, oh. Yung bundok, napaka-solid. Tapos, may upuan din dito. Di ba? Kung gusto mo mag-chill, upo ka dito, timpla ka ng kape, tapos makakapag-chill ka na dito, eh, no?
Wow.
Makikita mo yung napakagandang view, solid. Napaka-solid niya mga tol, hanggang dito yun. Oh. Di ba? Look at the view, man. Di ba? Sinong hindi marirelax dito? Paggising mo ng umaga, punta ka dito sa terrace, ito yung bubungad sa'yo. Ayun, natin mo, may makapal nga yung pag doon, oh, sa taas, oh.
Diba? Sinong hindi marirelax dito? Kaya ito yung pinaka nagustuhan ko sa The King's Cabin.
Ang rate ko dito sa The King's Cabin ay 100 out of 10 dahil sobrang solid talaga. Bukod sa mura lang siya, sobrang ganda talaga ng place kaya marirelax ka ng sobra. Kakaibang experience ang dala nitong The King's Cabin. Kaya sa mga gusto mag-rent dyan ay ngayon pa lang ay magpabook na kayo dahil mabilis lang mapuno yung schedule nila dahil nga mura lang at sobrang ganda ng place. At ang kinagandahan dito ay walking distance lang ang ilog ng Baguio. Kaya mai-experience nyo din yung saya doon. Kaya kung gusto nyo din magpabook ay kontakin nyo na itong page na ito.